To my channel. Guys, nandito ako ngayon para i-share ko sa inyo ang aming challenge. Ang challenge namin ngayon guys ay ano nga ba ang mabibili sa ten dollars. Okay? So, nakaka-challenge to guys dahil mahirap nga naman talaga bumili ngayon ng worth ten dollars. So, titingnan natin kung anong mabibili ng ten dollars. Okay? So, see you later. Ano ang mabibili niya sa ten dollars niya?
We have ours all locked up and secure now.
Oh yeah, because they do do minor credit checks on it, so you don't want to do that.
Yeah. So we would just want to do a month by month deal.
Month by month. Okay.
So, ayan. Nandito kami ngayon. Nagpumipili ng panlagay sa sa ano niya, sa cabinet.
I don't understand what you're saying.
Fake plants.
Like
Plants.
plant.
Okay.
So, ayan. Ang bibilhin daw niya ay bathing suit. <laughs> Mukhang mag-aabono pa ako ah. Dahil walang ten dollars dito. Oh. Uh-huh. Mm. Maybe this is really... Ah.
No, no, I'm sorry. I'm sorry, say that again? Uh, check lane number eight. Okay, copy. Thank you.
So, ayan. Nakapag-desisyon na guys. Uh, thirty-six naman yung isang set na yon. Kaya kulang pa rin siya. Logi. <laughs> Logi. Logi ang cashier.
Ayan. So, nakapagdesisyon na si Kyla ng kanyang kanyang bathing suit. Kaso, thirty-six yung isang terno. Ang kanyang gift card is ten dollars lang. So, lugi. Lugi ang tagabayad. Ayan. So, ayun guys, nakarating na rin kami. At susukat na namin yung aming nabili. Hindi lang pala si Kyla. Hindi pala pwede siya lang ang <laughs> mabilhan. Pati ako kasali na rin. Okay? So, tingnan natin. So, ayan guys. Titingnan natin kung ano yung nabili ni Kyla kanina na bathing suit niya. Okay. Okay. So, yan. Ito pala yun. So, ito yung nabili niya. Lugi nga ako eh. Kasi, ten dollars lang yung pera niya. Eh, yung isang pares na to is thirty-six na. So, nag-abono pa ako doon. Nautakan pala ako. <laughs> Dahil ako ay hindi rin magpapalugi. So, ayan. Bumili rin ako. Yun. Ito rin yung para sa akin. Diba? At least meron na akong pang summer ulit. May magagamit ulit ako. Yan. Okay. Pero, talo kami guys. Kasi hindi namin nagawa yung aming ten dollars challenge. Ang hirap pala, walang mabibili ng ten dollars. So, walang choice. Kundi, ayun, kailangan magdagdag. Ang hirap, akala mo ten dollars malaking halaga na. Hindi pala. Kumbaga, kung sa Pinas siguro makakabili na tayo ng halagang four hundred or five hundred. Pero alam ko wala na. Nasa seven hundred or eight hundred na yata ngayon. So, yun guys, nakita niyo yung aking challenge. Failed ako dahil wala kaming mabili sa ten dollars. So, so ayan guys, dahil nagutom na kami, gumawa ako ng pizza, nagluto ako ngayon. Dahil nagutom na kami, inabot kami ng alas dos sa labas kanina. Titingnan ko na lang yung aking niluluto.
Ay.
Okay. So, ayan. Makakain na rin kami.
Anong pizza to? Nilagyan mo?
Oh, ayaw mo, di tanggalin mo. Ako lang naglagay niyan, dinagdag ko lang.
Lagyan lasa yan eh.
Dinagdagan ko lang ng flavor. Up. Yay! Napasok. Yan. Mainit pa. Apat talaga?
Tigpo four ba?
O, sige, sige. Yan, apat lang.
Oo nga, ganun.
O, sige.
Tig four?
Walang power. Ay, ano kaya yung pagkakin pa? Crunchy yan. Thin crust.
Ayos ba?
Yun, ang favorite ko, thin crust.
Ayun. Tigpo four?
Tama na yan.
Half, half, half.
Wag na, maliit na eh. Okay na yan.
Ano iyo?
Yan. Nilalagyan ko jalapeno. Ano, dumikit?
Hindi. Tinitignan ko lang.
Oh. So, mga gutom na dahil inuna ang lakad. Okidoki. To, tapos, lalagyan ko ng hot sauce sa akin. Ayaw mo mag-hot sauce?
Ano
Ako mag-hot sauce ako.
Gusto ko marinara.
Marinara.
Oh, saan sa akin?
Ito.
Ah.
Natanggal ko na.
Tinanggal yung jalapeno, ayaw niya kasi. Sarap kaya yun, maanghang-anghang. Okay. So, ayan guys, kain muna tayo sa inyo. <laughs> Sinasantan ka. Oh! Ayan.
Ah! Next time na lang magbibake ako ng brownie. Hindi masarap yung tubig dito.
Hmm?
Hindi masarap yung tubig dito. Hindi.
May lasa ba ang tubig? Wala naman ah.
Mas masarap dun. Yung tubig sa tap water.
Hmm.
May net pa rin.
Ako lang.
Kinalang to.
So, ayun guys, dahil kanina, marami kaming, marami kaming nilakad. So,
Galaw ka kasi.
so ayun, ah, ang nangyari, nagpunta muna kami sa, ano ba yun?
Galaw ka magalaw.
Department of Southern, ano ba yung tawag doon?
Health District.
Yan, Department of Health District para sa kanyang vaccine.
Southern Health District.
So, naka-anim siya na turok. Kawawa yung kanyang balikat.
Hmm.
Tatlo dito. Ayan. Naturukan siya.
Magulo.
<laughs> So, ayun. Dahil sa
Galaw ka.
<laughs> hmm.
Galaw ka.
So, dahil sa tatlong, tatlo ang naturok sa kanya, tatlo sa dito, tapos tatlo rin sa kabila. So, naka-anim siya ng turok. Ayun. Tapos namin doon, ayan, nagpunta na kami sa Target para magkaroon nga kami ng challenge. Kaso, hindi naman kami umubra dahil wala palang mabibiling bathing suit na tag, ah, tag, ano, tag ten dollars. So, yun lang guys, ah, naabot, naabot kami doon ng two o'clock. At, ayun na nga, dahil naabutan kami doon ng, ah, two o'clock, hindi pa kami nananghalian. So, ito yung, ito yung ginawa ko. Nagluto na lang ako ng pizza para sa aming lunch. So, yun lang guys. Ayun lang yung ma-share ko sa inyo tong araw na to. At sana nag-enjoy rin kayo sa video ko. At yung hindi pa nakasubscribe dyan, okay, don't forget to subscribe and like and share on Facebook, okay? Thank you guys. Thanks for watching. Mabuhay!